Ito ay nobelang naglalarawan ng pagmamalupit ng mga dayuhan sa ating mga kababayan.
Ladrona! Magnanakaw!
Layunin nitong gisingin ang damdaming makabayan ng mga Pilipino at ipakita sa kanila ang katotohanan ng ating malupit na lipunan.
Ladrona!
Hindi ako papayag na mabuhay ang susunod na henerasyon sa sistemang ito ng mga kurakot. Kahit pa kapalit nito ang aking buhay. Pinapakilala ko sa inyo si Don Crisostomo Ibarra y Magsalin, ang nag-iisang anak ni Don Rafael Ibarra.
Katulad siya ng kanyang ama, desente sa labas, pero di marunong sumunod sa simbahan. Dapat lang na namatay si Don Rafael.
Anong sinabi mo, Padre?
Inutos lamang po ng mga frayle na ilipat siya sa libingan ng mga Tsino.
Siya ay pinagbintangan na erehe at Dapat lang na siya ay namatay.
Ang iyong ama ay namatay. Filibustero.
Ama, bakit naman ho ganito ang salubong ng Las Pilipinas sa akin? Akala ko magiging maaliwalas, ngunit wala na nga nagbago eh.
Nakaupo siya sa isang madilim na sulok. Ewan ko ba kung bakit sa libo-libong babaeng nandoon, wala pang isang minuto, nahulog
O Maria, ang nag-iisang babaeng aking sinisinta. 7 taon na ang lumipas, ngunit ikaw pa rin ang sinisigaw ng damdamin kong ayaw kumalma.
Siyang tunay na nga ba, Crisostomo?
na ang loob ko sa'yo.
Malamang sa Europa ay di na mabilang ang puso ng mga kababaihang napatibok mo.
Crispin! Basilio! Nandito na si Nanay. Tayo tumiri na at maghapunan.
Sabihin mo kung nasaan si Basilio! O ikaw naman isasagot ko kay Crispin! Mga magnanakaw!
Ano ba? Bitawan niyo ko!
Ha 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 ha! Mga Indio, una sa lahat, dapat ako'y inyong galangin at pagsilbihan. Dahil ako ang kura paroko ng San Diego. At kahit sino mang magtatangkang lapastangan ang aking pangalan ay isang katawanan at kahiyaan sa lipunan. <coughs> Huwag na huwag niyong babaliin ang aking mga sinasabi o hindi kayo maniniwala. Kay Lastema.